Okay. Taas, taas mo. Okay nga, legit nga.
Buti ako dinadamay dyan.
Kaya nga eh.
Buti umandar yun sa akin. Buti bit-bit din sa akin ganyan.
Mahilig talaga si Click na sumakay sa ano, sa four wheels. Gusto magpalamig. Stack up yung gulong. Oh. Kaya problema nito mga sir, stack up yung ano, yung gulong. Sa makina walang problema. Pinagawa niya to, taga Cavite pa to si sir. Pinagawa niya sa Cavite at pinalitan sa kanya panggilid. Pero hindi yun ang problema kasi stack up yung gulong sa likod.
Pero pag iikutin, hindi kaya.
Kaya mache-check natin mamaya yan.
Patras yata gusto.
Patras ang gusto?
Atras, reverse na pala ngayon.
Pag-abante?
Pati mga bate.
Hindi talaga kaya, sir.
Hindi kaya?
Ayaw. Atras lang siya, no?
Oo. Nga.
Una gulong na kanina, ayaw gumulong.
Nagulong na yan. Una gulong.
Ah, ang tigas. Ay, patras lang to. Ayun oh.
Pag binuksan ko, pag tumulo yung langis, puro bakal yung nalabas.
Nako po.
Kaya nga.
Naku po. May durog.
Tapos pinagawa mo?
Ay, pinacheck ko dahil sabi ko, bakit pag umarangkada ako, may parang nasipol.
Panggilid.
Sabi niya, top bearing yan, sabi nung ano.
Layo naman to driver bearing.
Kaso napalitan na, panggilid, belt, ano, wala pa din.
Gulong pa rin.
Nakadalang change sila ko yun. Naglock na, may pasahero pa naman ako noon.
Sige, mamaya, check natin mamaya. At pipila muna tayo. Buksan nyo na. Tanggalin nyo tambutso, gulong, tapos panggilid. Ayan, bubuksan na natin kung bakit ito nag-stack up yung gulong. Ah, stack up. Oh. Tingnan natin mga sir kung anong nangyayari. So, nung nagpalit siya ng gear oil, doon niya nalaman maraming ano, parang hibla or durog na ano, durog na bakal. Ayan, tanggalin natin yung gulong, crankcase, tapos yung crankcase bolt naman ng ano natin, tatanggalin natin para mabuksan na natin yung ano, yung gear. Ayan, tanggalin na natin. Tapos, hawakan mo yan ha. Ibaba mo na yung hose niyan sa baba. Ibaba mo lang, wag mo tanggalin dyan. Ibaba mo lang. Natatanggal yan. Ayan, yan. Tapos oh.
5K or 7K.
Ayan.
Pag gear 7K.
<laughs> Okay. Tanggal mo na, tanggal mo na, tanggal na. Sige, tanggalin mo na to.
Bearing.
<laughs> Okay, ito mga sir, natanggal na natin, oh. Kaya nalaglag na kagad yung bearing, ayan, oh. Ako, marami na naman magkukumit nito. Nasira ng click. Ayan, durog.
Marami nagko-comment, may regalo sila dito.
Ayan, oh. Lahat ng bearing palit. Tapos, punta natin sa kabila. Okay, ito na. Sana hindi nasira yung gear niyan. Dahil mas madugo yan. Gagastos ng 7,000 to kapag ito nasira.
Yan, iisa-isahin natin. Kasi mahirap na. Napakamahal to mga sir. 7,000 yung kakain to.
Bearing lang.
Okay. Bali goods naman yung mga bearing niya mga sir.
Oh, magsumba ka na.
Kaso lahat ng ano,
Bearing lang.
lahat ng bearing niya mga sir, papalitan natin. Lalo to, maganit.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ito, hindi pa naman siya maganit mga sir. Kaso nga lang, dahil dito sa bearing na nadurog, itong yung mga hibla-hibla niya,
Kala ko beer na. <laughs>
kumain din dyan. Baka mamaya, pag hindi natin pinalitan, yan naman din uli yung susunod. Kaya mas maganda, papalitan na natin lahat yan. Hanggang dito. Ito yung nagpadurog mga sir. Kaya hindi natin maikot dahil natanggal na to. Natanggal na yung mga bulitas. At na-disalign na yung ito. Kaya disalign na to. Kaya kumalang na siya. Buti nila, hindi pinilit ni sir. Kung pinilit niya pa yan, 7,000. Yan, mga bearing lang mga sir, papalitan natin. Okay, ito na yung mga bearing natin mga sir na ating papalitan. Ayan. O mga original po yan. Galing po talaga sa Honda yung mga sir. Ayan. At natanggal na rin natin yung bearing. Dito yung durog. Tapos ito, pinalitan na rin natin. Ay, dito pa rin durog. Ito. Ayan. Tapos, ayan, ilulubog na nga natin yung bearing natin mga sir. Tapos, gagamit tayo ng butane. At itatry natin ano, ibabad yung bearing sa ano, sa malamig. Tapos painitan natin. Itatry natin kung may sasalpak natin ano, ng dire-diretso. Napanood ko yun sa TikTok eh.
Kasi yung bearing
Ayan. Meron tayong yelo kasi magiinom na tayo. <laughs> Ayan, ilalagay natin dyan. Palalamigin muna natin. Ayan. Tapos gagamit tayo ng butane, painitin natin, tapos sasalpak natin. Ayan, ibabad natin. Tingnan natin kung totoo yung o kung legit yung sa TikTok. Ayan, kaso maaksaya tayo sa yelo.
20 pesos yung yelo. Plus 20 yan.
Ayan. Yung ano, 6204, wag na. Wag na yung 6204 kasi ipipress natin dito. Sa ilalagay yan. Yung, kuha na lang, ilalagay natin yung 6301, 6302. Tapos yung 621, 622. Okay, bitin natin. Painitin natin. Tapos, kukunin natin yung bearing doon sa yelo. Yung bearing dito mga sir, 6201 saka 6202. Ayan yung bearing yan. Langisa mo, langisa mo.
Yan. Sige. Sa kabila. Sige. Sige pa, sige pa. Ayan. Tapos painitan mo. Huwag mo pupuntirin yung ano ha. Ayan, pupun na. Ikot-ikot mo. Okay. Taas mo. Okay nga, legit nga. <laughs> Legit nga. Yung isa, kulang sa luto. Pero legit. <laughs> Dito naman tayo mga sir. Okay, pinapahit natin. Yung pinapahit ko ng side na yan, right side natin sa kwan. Yan po yung 6301.
Oo, dahil makakaya siya sa takbo niya,
Okay, tapos ilipat natin sa kabila. Ayan. I-try natin kung papasok ulit.
May natingga pa dalawa.
Oh, kulang sa luto to.
Yung hindi ko nga nagamit dahil wala na akong beer
Ayan, legit nga mga sir. Kulang lang sa luto. Ayan, lutuin natin. Ayan, pabad natin. Painitin natin tapos. Ayan, yung bearing natin isa. Legit nga to sir, mga sir. Okay. Tapos, kunin natin.
Lapit na magkapalay ko. Malapit sa amin.
Ayun nga, oh, legit nga. Oh, ayan. Nalubog nga natin ang maayos mga sir. Kaso ito, kailangan natin pupungan siya. Nahilaw, kulang sa painit. Pero ano, goods na goods siya mga sir. Ayan, tapos ito naman yung 624. Press yung gagamitin natin. Oh. Mataas. Kaya saglit lang.
Okay, ay, kakabit natin. Okay, lagay naman natin dito. Nilagay natin na langis, tapos paiinitin natin. At ayan, lagay natin sa ano, sa malamig na tubig. Yung shock drive, paiinitin natin. Okay, ito din. Okay. Ayan, nalabog na natin. Tapos lalagay na natin yung kuha natin yan. Okay. Ayan. Okay yan mga sir, ha? Tumutunog lang dahil walang ano, langis. Ayan. Tapos lalagyan natin langis. Kasi bagong bakas natin yan. Ayan. Ayan, maligo kayo ng langis. Yan. Okay, tapos balik na natin yung cover para ma-check na natin kung iikot na siya or hindi pa. Okay, ito mga sir, tapos natin yung ano, yung click na nag-stack up. Ayan, na-break na natin lahat ng kanyang ano. Ano mo nga? Sumasayad yung gulong. Ano mga, tumawa konti. Ayan, oh. Ayan. Okay. Ilabas mo na. Itulak mo ng paabante kung aabante na. Ayun, oh, maabante na siya. Dati patras lang yan. Ngayon, maabante na siya.
Bye-bye. Ingat.
Ayan, tapos na.
Akala ko 7,000 yung bayaran, no? <laughs> Sabi niya, salamat, Sir Mike.
Okay, shout out sa'yo.
Kinabahan ako kanina, akala ko 7,000.
Salamat, salamat. Ayan, baka kawin na si sir.
Yeah, mga tignan to.
Ano akala mo kanina, magkano abutin? Ha?
<laughs> Okay, mga sir, tapos na rin. Okay, ayan mga sir, tapos na rin natin yung kulay pula. Medyo may isa pa akong nakitang problema nito mga sir. Yung ignition coil saka yung TPS, mababa yung rating. At aware naman si customer dahil nga pinalitan ito mga sir. Kaso nga lang, aftermarket or local yung nilagay. Tapos yung ingay naman niya, nanggagaling pa yung sa tambutso. Kasi, alis ka dyan. Yan, naka-5 siya. At least. Ayan, at sabi naman si sir sa nangyari sa motor niya. At okay, hindi na siya nag-overheat ngayon mga sir. Kaya goods na goods na, pwede niya na itong gamitin. TPS na lang sa ignition coil yung problema niya. Okay.
Ano to, 13?